Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mga baril ng NPA natuklasan ng militar sa South Cotabato. Pinay mula Malaysia naharang sa NAIA Terminal 3 sa 29.7 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu. Website para sa mga nahuli sa NCAP inilunsad ng MMDA.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Natuklasan ng tropa ng pamahalaan ang mga nakabaong matataas na kalibre ng armas na pag-aari ng New People's Army o NPA sa isang hukay sa Tboli, South Cotabato noong Linggo ng hapon, ayon kay Lieutenant Colonel Christopherson Capuyan ng 37th Infantry Battalion. Base sa ulat, tatlong M16 rifle ang narecover sa Sitios Elaw at Basag sa Barangay Laconon sa tulong ng dating NPA members na sumuko sa militar. Ang pagkakadiskubre ng mga armas ay bunga ng dedikasyon ng mga tropa at epektibong intelligence operations, ani Capuyan. Dagdag ni Brigadier General Michael Santos ng 603rd Infantry Brigade, bawat armas na natatanggal sa kamay ng mga rebelde ay hakbang tungo sa kapayapaan. Hinikayat niya ang publiko na patuloy na suportahan ang kampanya kontra NPA upang makamit ang mas ligtas at payapang komunidad sa rehiyon. 29,702,400 pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa isang 43 anyos na Pilipina mula Kuala Lumpur, Malaysia sa Customs International Arrival Area ng NAIA Terminal 3 nitong weekend. Ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, hinarang ang pasahero nang matuklasan sa kanyang bagahe ang tinatayang 4,368 grams upang ipuslit papasok ng bansa. Agad na na-turn over ang mga nasabat na droga sa PDEA Laboratory Service para sa confirmatory testing, habang ang suspek ay na-inquest na at nahaharap sa kasong paglabag sa Section 4 Article 2 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Inilunsad nitong Lunes ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang website na maaaring i-check ng motorista kung may naging violation sila sa ilalim ng No Contact Apprehension Policy o NCAP. Sa pangunguna ni Chairman Don Artes, ibinida ng MMDA ang May Huli Ka 2.0 na isang web-based platform at maaaring ma-access sa pamamagitan ng cellphone, tablet at computer. Para ma-check kung may paglabag, kailangan lamang i-type ng mga motorista ang kanilang plate number o conduction number kasama ang kanilang motor vehicle o MV file number. Nakasaad din sa website ang mga hakbang na dapat gawin sakaling may violation, proseso ng pagbabayad ng multa at kung saan ito maaaring bayaran at kung paano umapela sa violation.
Maaari itong ma-access sa mayhulika.mmda.gov.ph. Kaugnay nito, nakatakda ring maglunsad ang MMDA ng real-time notification system kabilang ang SMS at email alerts. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.